Tikman na natin, guys. At syempre, ang sarap. Simpleng and easy chicken adobo. Simple and easy chicken adobo, guys, yung ating lulutuin ngayon. Sa mainit na wok, igisa natin yung ating ahos. Saka bombay. Luya. Kunting luya lang, guys, yung crush ko. Kasi konti nang nabilin natirang luya namin. <laughs> Okay na rin yan, guys. Kasi sa manok, mas masarap pag may luya. Pa-brown lang natin, guys, yung ating mga lamas. Mga panakot natin, guys. Ilagay ko ng chicken. Gin-strain ko niyan, guys, yung kanyang liquid sa marinade, guys. Kasi na-marinate ko na niyan sa asin, bitsin, soy sauce, saka oyster sauce. Meron ding ground black pepper. Inilagay ko na rin yung bay leaves. At saka vinegar, guys. Inilagay ko na lahat ng ingredients. <laughs> Kompleto na sa marinade. At ngayon, ginisa na natin na ginstrain ko kanyang liquid. Para masarap yung ating adobo, chicken adobo. Ayun, guys. Inilagay ko ng kanyang liquid sa marinade. Yan yung ating sabaw. Yung liquid niya sa kanyang marinade, guys. Mix together lang natin, guys. Ang hindi ko alam yung sa Tagalog kung anong tawag sa <laughs> Sa lugay. Sa Bisaya, amon nga sa Ilonggo, ginalugay lang. Hindi ko alam sa Tagalog kung anong lugay. Nilagyan ko na ng asukal, guys. Ayan, guys. Medyo i-ano, ipa-evaporate lang natin yung kanyang liquid.
May brown sugar na pala yan, guys.
Ang hindi ko pala alam, guys, yung nakalimutan ko na. Nilagyan ko na, guys, ng long chilies. Yan, guys, kasi dalawa na lang natira naming <laughs> long chilies. So, kinat ko na lang. Hindi ko rin alam sa Tagalog kung anong cut. Kung ang ginkat. <laughs> Sa amin sa Ilonggo, inutod-utod ko lang yan, guys. <laughs> Yan, guys, medyo nag-ano na siya, guys, nagmamantika ng ating chicken adobo. Konti lang nilagay kong mantika niyan, guys. Para hindi masyadong, ano, masumod amon tawag sa Ilonggo, guys. Na, guys, tinikman ko na. At syempre, ang sarap niyan, guys. <laughs> Simpleng and easy. Ang easy gali, guys, hindi ko alam sa Tagalog kung anong Tagalog ng easy. Mahapos lang na sa amon sa Ilonggo. Mahapos, easy sa Tagalog. Nakalimutan ko, guys, hindi ko alam. Yun, guys, yung ating simple and easy chicken adobo. Ready to serve na yan, guys.